Hello, assalamualaikum and welcome back to my channel. So, bago ang lahat, ako nga pala si Fatma Sohail Vlog. So, ayan, kung sino ang bago sa channel ko, paki-like naman or paki-follow ang page ko. So, para maituloy-tuloy ko rin yung mga importanteng dapat i-share sa inyo na wala pang idea. So, itong video na to is gusto ko lang gawaan ng video yung nagpapa-request na kung paano ba or ano bang mga requirements na dapat gawin para makuha ka ng asawa mo sa Pilipinas or dito sa Saudi na pwede kang ilipat sa pangalan niya na under ikama ng asawa mo. O sige, unahin natin yung dito sa Saudi. Pag ikaw ay, ang asawa mo is nasa labas, ikaw ay kung hindi sa loob ng bahay nagtatrabaho or sa labas na sa company ka nagtatrabaho is pwedeng-pwede ka naman kunin ng asawa mo. So, pwede ka mag-transfer sa kanya basta may marriage contract lang talaga kayo na original. So, wala namang mga ibang requirements maliban lang sa mayroon kayong original na marriage contract or yung asawa mo, pag dito kayo sa Saudi, pumunta siya sa HR na isasabing yung ikama mo, eh, pwede nilang ilagay, i-transfer sa ikama ng asawa mo. So, una, depende sa magiging kapil mo kung papayagan ka niya. Pangalawa, pwede ka naman lumipat sa kanya kung matapos mo yung kontrata mo. So, may babayaran lang na konti yung paglipat, transfer sa asawa. Tapos, pag nasa Pilipinas ka naman, tapos pag sa Pilipinas ka naman, is ang kakailanganin mo lang is yung apostille ng marriage contract ng dalawa. Yung, yun nga, bago kasi pumunta dito sa Saudi, marami talagang requirements ang gagawin nga doon sa visa center sa Makati. Kasi, siyempre, kailangan mo rin yung yellow fever, kailangan mo yung polio, yung apostille ng marriage contract ng dalawa, yung Xerox passport ng asawa mo, at saka yung Xerox ikama ng asawa mo. Tapos, ipupunta mo doon sa visa center at aprubahan nila yon 3 or 4 days maximum. So, yun lang naman ang requirements ng visa. Kukuha yung asawa mo, mag-a-apply ng pang-visa sa'yo dito sa Saudi, isi-send doon sa'yo sa Pilipinas. Tapos, yun na yung gagawin mo, yung lahat ng sinasabi kong requirements. So, ayan.
Ayan, sana nakatulong itong video na to sa'yo, makatulong sa wala pang experience at gustong bumalak pumunta sa asawa niya or gustong maglipat sa asawa niya. So, ayan. Ang pinaka-importante po is mayroon kayong original na marriage contract. So, may nakalimutan nga pala ako. So, pahabol, pag dito ka nga pala nagtrabaho sa loob ng bahay, ay yung asawa mo ay nasa labas at gusto mo magpakapil sa asawa mo, transfer sa visa niya. Ang requirements lang naman is kailangan mo lang ng marriage contract na original talaga at saka yung approval ng amo mo. Yung approval ng amo mo kung papayagan ka ba niyang i-transfer ka sa asawa mo o otherwise kailangan mong tapusin yung kontrata mo sa kanya before ka lilipat sa asawa mo. So, yun lang naman ang kailangan pag may marriage contract kayong importante at saka approval ng amo. May babayaran lang naman pero hindi naman siguro kalakihan. So, ayan. Sana nakatulong to sa'yo. Assalamualaikum.